Ngayong araw nga mga mare, tara samahan niyo akong pumunta ng grocery. Naubos na kasi yung stock ko ng Maya Hot Cake Mix. At sa Orange app ko pa nga yun ino-order, kaya kung o-order ako ay matatagalan pa nga yung pagdating nun. At nung nakarating nga ako din sa grocery, eri nga agad yung hinanap ko. Akala ko nga ay wala sila ng 500 grams. Buti na lang talaga ay medyo pinagpala tayo sa height. Yun pala ay nakatumba nga lang. Buti nga at naabot ko. Kumuha nga din pala ako netong Oreo biscuit. Pandadagdag ko kasi to sa toppings ko. Wala naman na ako ibang bibilin dito kaya ayan nagbayad na agad ako sa cashier. Naglalakad na nga pala ako dini pa uwi at sobrang lapit nga lang ng grocery dito sa amin. At ngayong araw nga mare, wala nga tayo natanggap na order sa ating mini donut. Kaya naman gagawa na nga lang ako dito ng pancake recipe para naman maidagdag ko sa menu namin. At meron nga nagsabi sa amin na ganiri nga daw ang gawin namin para maging fluffy yung aming gawang mini donut. Hiniwalay ko nga lang yung egg yolk dito sa white egg. Tapos niyan mare ay ibibit ko lang to ng hand mixer. At kapag ganiri na nga yung itsura niya na parang nga naglalaba ka ay ayan may bula-bula pa ay okay na nga daw yan. At next step naman na ginawa ko dito mare, ayan nilagay ko na nga yung egg yolk. Nag-add na rin ako din ng 2 tablespoon ng oil. Tapos niyan mare ay imimix ko nga lang to. Maya-maya nga lang ay nilagay ko na nga din tong 250 grams ng Maya hot cake mix. Tapos niyan mare yung sa tubig naman ay tinansya-tansya ko na nga lang hanggang sa makuha ko nga yung gusto kong lapot dito sa ating mixture. At nung natapos na nga ako din mare ay sinet aside ko nga lang to. Nagsalang na nga din pala ako ng kawali at pinahidan ko na nga rin to ng oil. After nyan ay naglagay naman na ako ng 1 tablespoon hot cake mixture. Yes mare, 1 tablespoon nga lang yung lalagay ko dito dahil nga mini pancake yung gagawin ko. At kapag ganiri na nga yung itsura niya, nakita nyo butas-butas na ay pwede nyo na nga yan baliktarin. Nag-add na nga din pala ulit ako dito para naman mapabilis yung pagluluto ko. At baka abutin pa nga ako ng siyam-siyam dito kapag inisa-isa ko pa nga. At sobrang happy nga ako dito mga mare dahil ayan, fluffy nga talaga yung kinalabasan ng ating hot cake. At may natutunan na naman nga tayo for today's video. Maaga nga palang nagising ngayon si Stacy kaya ayan, itong unang ginawa ko ay ibibigay ko na nga sa kanya. Nilagyan ko nga lang to ng chocolate sauce na homemade ko, tapos niyan ay nagtoppings nga lang ako dito ng Oreo. Kaya naman inabot ko na to kay Stacy at ayan nga, tuwang-tuwa nga siya nung binigay ko nga to. Paano ba naman ay favorite niya tong hot cake pati na din yung Oreo. Isang bata na naman ang masaya for today's video. Maya-maya lang mare, ere na nga at nakaluto na nga ako ng aking hot cake. Kitang-kita nyo naman mga mare kung gaano siya ka-fluffy at kaganda. Maglalagay na nga ako dito ng homemade chocolate sauce ko. Tapos niyan yung kabilang side nga ay yung white sauce naman. Mga mare, kung gusto nyo nga malaman itong recipe ng aking mga sauce ay mag-comment nga lang kayo dyan sa baba. After nyan ay maglalagay naman na ako din ng toppings. Napili ko ang toppings dito sa chocolate ay itong sliced almond. Konti nga lang yung nilagay ko dahil alam nyo naman mahal naman talaga tong sliced almond. At din naman sa white sauce ko ay itong Oreo yung nilagay ko. At ere na nga mga mare yung final look ng Aking mini pancake.
At
Ayan nga mga mare, pumunta pa nga ako sa labas ng bahay para lang maganda ang kuha ko dini.
at
Ipopost nga namin to sa aming business page para naman makapagpa-order na agad ako.
and
For 50 pesos nga mare, meron ka ng 8 pieces na mini pancake. Hindi ka na nga lugi dini mare dahil pumapatak nga lang ng 6.25 ang bawat isa.
cake sa
Matapos ko nga picturean itong aking ginawang mini pancake, ayan, nagising na nga din si Ate Shelby kaya aalmusalin na lang namin to. Ay grabe mare, sobrang sarap nga nito at sakto nga lang yung tamis niya.
to
O siya mare, kung nagustuhan mo tong video ay i-like at i-share mo na.
o
Huwag mo na rin kakalimutan mag-follow sa aming page.
na.
Yun lang muna. Salamat sa panonood!